Ano ba talagang gusto mo?
Magtanggal ka ng damit mo at bibigyan kita ng 20,000.
Sumusobra ka na.
Binigyan kita ng pagkakataong kumita.
20,000 lang para sa isang piraso ng damit. Kahit mag-hostess ka pa, hindi mo makukuha ang ganyang halaga.
Tinutulungan ka lang ni Miss Fang na makakuha ng mas malaki. Tapos ano, kung magkasakit ulit ang ama mo, hala sige, ibenta mo ulit siya!
Isa itong pagkakataon para kumita.
Si Papa, naghihintay pa rin siyang iligtas ko siya. Huhubarin ko.
Bilisan mo! Napakabagal!